Dito, malapit na kami sa Monte Maria Shrine. So excited na ako, palapit na kami dyan. Halos di na nga makapagpigil sa pagbibideo. So ayan na nga, yan, papasok na kami doon
Turn right.
Oo, kaya nga.
sa pinaka
Oo.
ground niya.
Ayun nga yung unahan.
Yan, punta na kami sa dulo, sa mga parking.
Eh, laki.
Parking lot yung kaliwang yon. So ayun, video ulit. Tapos yung mga parkingan yan, malawak din yan. So hindi pa yan fully finished.
Parking lot yata yan.
Inaayos pa nila yan. Ginagawa pa na para maging maayos lahat.
Ang laki niya, ang taas.
Bago ka nga pala pumasok din eh, ay magbabayad ka muna ng
Hindi gano'ng kataas.
Turn right on Municipal Road.
pag sa motor, ah, twenty pesos. Sa four wheels yata, baka ganun din. So, linya-linya, tapos hahanap ka ng parking mo.
Ito yung walking glass, ano, yan, sa unahan natin.
Pag nakapagbayad ka na, nasa sayo na kung saan mo gusto mag-park. Gusto mo doon sa medyo may bandang kaliwa, malaki din ang parking doon.
Parking lot to, oh. Ha?
Pagpapasok ka pa, meron pa rin dyan.
Alin?
Marami dyan parkingan ng mga motor. Tapos, dire-diretso ka lang.
Meron ba diyang motor daw? Pwede?
Makikita mo, bubungadan mo na agad talaga yung magandang tanawin.
Ang dami palang tao pag Sunday, no?
Ganda. Hindi pa nga fully finish yan.
Paparking ba motor yan?
Naku, pag siguro nakita ko yung map nila, pag natapos siguro yan talaga, sobrang ganda-ganda na talaga.
Yun, sa motor doon, sa baba. Teka, bababa na ako.
Talagang tourist spot talaga siya. So ayan, nakikita nyo mga parking yan. Malawak, malawak yung mapaparkingan nyo. Mamimili ka nga kung saan mo gusto mag-park. Tapos yung building na yan, nandyan, yan yung, yung mirror. Mirror deck. Maganda rin doon. Ayan yung miracle glass. Nang pumunta kami, ay hindi pa yan open. Kumbaga sa V I P pa lang siya. Yan, si Monte Maria. So excited na ako, no? Habang nagbibideo ako dyan, nagpa-park na yung asawa ko kung doon sa may bandang kaliwa namin nagpa-park siya. So video-video lang ako. Talagang hinahanap ko yung mga anggulo na kung saan kami makakapadpad ng mga aming mga paa. Yan, yan. Ang dami rin nagbibideo, ang dami kumukuha ng mga photos. Yan.